kumain. Okay? So, sa ganung paraan ay mas magiging maganda yung absorption. Ngayon ang tanong nila, halimbawa, dinala nga namin. Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po ulit si Doc Bernie. Okay, so dito po ulit tayo sa aming uh, bahay dito sa Cabanatuan City. Okay, so ang tanong po ngayong umaga ay tungkol po dun sa pagpupurga na naman po ng uh, aso. Ang tanong po nila ay, Doc, uh, kailangan po ba eh, nakakain o hindi nakakain yung uh, aming dog pagka pupurgahin? Okay? So, this, uh, depende pa yun sa bawat vet. Pero sa akin kasi, ang experience ko, ang nire-recommend ko, uh, mas maganda kung wala siyang kasabay na uh, food. Hindi naman actually kailangan i-fasting. Kasi pagka walang kasabay ng food, general naman yan. Uh, basta lahat ng mga gamot, pagka walang kasabay, mas maganda yung absorption. So, yung absorption niya, pagka may kasabay, hindi ganun kaganda. Okay, so, I suggest, mas maganda, one hour, purgahin natin yung pet natin, one hour before siya kumain. Okay? So, sa ganung paraan ay mas magiging maganda yung absorption. Ngayon ang tanong nila, halimbawa, dinala nga namin sa uh, clinic or halimbawa sa opisina, eh, nasabay nakakakain, well, wala namang problema ron. Uh, meron namang uh, allowance sigurado yung bawat gamot na at least ma-intake nung pet natin para magiging effective yung uh, deworming. Okay, ngayon, uh, kaya ko lang naman sabi na one hour before, uh, one hour deworm bago pakainin para yun ang pinaka-best para sure na hindi ma-underdose yung ibibigay nating uh, dewormer sa ating mga pets. Okay, so ang as usual, ang recommendation, uh, pagka yung pet nyo ay marami, sabihin natin mga five and up or ten, ten dogs and above, every three months natin silang i-deworm. Then pag konti lang, isa hanggang apat o tatlo, uh, every six months. Okay, so maliban na lang kung meron tayong uh, nakitang bulate sa dumi ng dog natin, accidentally nakita natin, so i-deworm po natin agad, then repeat after seven to ten days. At uh, tandaan natin na i-deworm natin yung ating pet hanggat malakas ka. Malakas pa yung pet natin. Okay, so protocol kasi hindi pwedeng i-deworm ang pet pagka nanghihina na. Lalo manghihina yung palalakasin muna bago natin i-deworm. Okay, ito pala si Doc Barney. Gandang sa umaga po. Salamat po.